Hello everyone, good afternoon. Yan guys, magluto tayo ngayon guys ng spaghetti para snacks sa mga kids guys. Yan, para snacks nila guys. Inuna ko muna yung garlic, red onion at saka itong ground pork. Yan, tapos lagyan natin guys ng condensed milk. Yan, para masarap lalo ang ating spaghetti. Siya guys. Tapos, lagyan natin guys ng liquid Knorr seasoning para mas lalong masarap guys ang ating spaghetti. Yan. Maya-maya guys, ilagay na natin ang ating, hindi ko ito siya guys lagyan ng hotdog. Ground pork lang siya guys. So maya-maya, isunod natin ang ating mga spaghetti sauce. Yan. Lutuin natin guys ang ating pork. Ang ating ground pork. Siya nga pala guys, ito ang ating mga spaghetti sauce, Filipino style, at saka itong creamy and cheesy spaghetti sauce. So yan guys, ilagay natin ang ating Filipino style na spaghetti sauce guys. Yan. Yan siya guys. Tapos, isunod natin itong ating creamy and cheesy spaghetti sauce. Puro ito siya guys sa Del Monte kasi Del Monte talagang ginagamit ko guys. Pati ang ating pasta Del Monte din guys. Yan. Siya guys. Napakasarap ng ating spaghetti guys. Kasi marami itong cheese. Yan. Ayan na guys. Lagay natin ang ating pasta. Yan, napakasarap guys ng ating spaghetti. Yan, ito ang snacks ng mga kids ngayon guys. Yan, kasi nag-request sila ng spaghetti. Yan, kasi hindi ako nakapagluto kasi na-busy talaga ako guys. Yan, maingay sa labas guys ng bahay. Na-miss ko talagang magluto ng, ay na-busy ako guys sa pagguna sa balay, sa bahay, sa palibot. Naglinis kasi ako ng paligid ng bahay. Tapos nagtanim ako ng mga vegetables at saka mais. Yan. Kaya ngayon guys, magluto tayo ng spaghetti para sa snacks ng mga kids. At yan na guys, oh. Super yummy guys ng ating spaghetti. At napaka-cheesy niya guys. Kasi maraming cheese at napaka-creamy. Yes. Kalami sa itong spaghetti guys. Magustuhan ito ng mga kids. Yan, marami siyang sahog. Yan, oh. Maraming ground pork. Hindi ko lang siya lagyan ng hotdog.
Yan, or sausage. At saka ano, tawag dito, ay hindi ko siya nalagyan din. Kasi wala akong stock ng raisin pala. Kaya ayan ang ating spaghetti. Napaka-creamy niya at napaka juicy. Yan siya, guys. Lami kayong snack sa mga kids. Yan.